Ano talaga to?
Sa diabetic.
Diabetic mo ito.
Oo.
Tapos matagal ka na ba na ano, na putulan ng paa?
Ah, unang-una na two thousand twenty-one ito.
Mm.
Ito naman two thousand twenty-two.
Mm.
Isang, isang taon lang ang pagitan.
So magandang araw guys. So magandang araw po. So ngayon guys, ay panibagong vlog, panimag, panibago naman pong uh, babayan natin ating matulungan. So ngayon guys, ay nandito po tayo sa ano, Barangay Quezon, Tagbina. So may nakita po tayo guys na may daanan po tayo na isang uh, lalaki, isang tatay na nakaawa guys. Kasi nakatira lang po sa ano, tapahan, kung sa Bisaya pa, anuhan ng kupras. Awa ako. So tanungin natin kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanyang buhay. So tara, let's go. So dito po siya nakatira guys sa ano, sa tapahan, tapahan kung sa Bisaya. Iwan ko kung ano sa Tagalog doon, sa tapahan yung lutuanan ng kupras, ng iniyog ba pag nagkukupras. So puntahan natin. So nakita ko siya nandun sa loob. So yan, samahan niyo ko guys, tara. Dito siya nakatira oh. Si tatay. So ito, sugnurana ng apoy, kalayo. Ayo.
Uy.
Hoy. Tay, maayong udto. Maayong udto. So ako na, napad, nadaanan ko kayo, tay.
Oo.
Oo. Ano ba to? Dito ka nakatira?
Dito ako nakatira.
Ha?
Dalawang taon na ako dito. Sa Oh, sige, sige.
So, kilala mo na ako ha. Ako si Burlasoy T V. Sa man ni tay, tapahan man eh. Tapahan.
Mao naman akong tirahan diri.
Mao na ni mong balay. Wheelchair po siya kanina guys pagdaan natin. So binalikan ko talaga kasi naawa ko kay tatay. So ayan. Oo. So kumusta man ka tay?
Ah, okay lang, kahit, okay lang kahit yun na ito.
Oo, marunong ka ba magtagalog? Kabalo ka mo Tagalog?
Ah, sanay ako sa Tagalog dahil laking Manila to.
Ah, sanay ka sa Tagalog. Mas mas magaling ka pa magtagalog sa akin kasi ko Bisaya.
Ah. Uh,
Oo. So unsay Tagalog gaan kani ani tay? Tapahan?
ha?
Tapahan?
Oh, tapa tapahan.
Tapahan sa Bisaya.
Oh.
Sa Tagalog, tapahan gihapon.
Oh, tapahan ito.
Oo, kumusta man ka dito, tay?
Okay lang ako kahit ay, ah, ganito, kahit malamig ang panahon, pag natulog ako dito, okay lang.
Oh. Oo, so anong pangalan mo nga ni? Anong pangalan mo si?
Ah, si Alan de la Cruz.
Alan de la Cruz.
Oo.
O ilang taon ka na, tay?
Ah, fifty-two, fifty, fifty-two years na ako ngayon.
fifty-two years old.
Oo, nineteen seventy-one.
Yung misis mo, ilang taon na? Saan ba yung misis mo?
Ay, matagal na kami naghiwalay.
Hiwalay na kayo ng misis mo.
Oo, matagal na. Limang taon na.
Oo, limang taon na.
Hmm.
Oo, so may anak kayo.
May anak kami, apat.
Saan ba yung anak ninyo?
Nasa Maynila yung tatlo.
Ah, nasa Manila.
Oo.
Ay, So yung ano, ang mga anak mo nag-asawa na din.
May asawa na yung isa.
Yung is, yung iba wala pa.
Ah, yung iba. Yung tatlo wala.
Saan ba sila nakatira tay? Bakit bakit ba talaga naghiwalay kayo ng mga anak? Bakit hindi sila dito nakaano sa iyo?
Eh, doon na sila lumaki sa Maynila. Saka yung isa nagtatrabaho rin sa Maynila.
Ah, ah. Oo, so may ano ka pala, kapansanan. Ano nangyari sa ano mo? Paa, dalawa.
Oh, diabetic to.
Ito, diabetes.
Eh, ah, ito, sa diabetic ito, nadisgrasya to sa, lan, sa pako lang to. Pagkatapos, eh, mataas na rin yung sugar ko. Doon na rin sa diabetic na pasok.
Ah, oo. So ito, sa ano talaga to?
Sa diabetic.
Diabetic mo ito.
Oh.
Tapos, matagal ka na ba na ano, naputulan ng paa?
Ah, unang-una, na two thousand twenty-one ito.
Mm.
Ito naman two thousand twenty-two.
Mm.
Isang, isang taon lang ang pagitan.
Ah, isang taon lang ang pagitan.
Oo.
Oo. So hindi ba nagbisita sa iyo mga anak mo dito, tay?
Ah, minsan sa isang taon, isang bisis lang.
Oo, sino ba nagsuporta sa iyo sa pagkain?
Ay, ah, minsan naabot-abutan ako ng nanay ko, minsan.
Ah, may nanay ka pa dito.
Oo, oh, may nanay ako dito. Pero may asawa naman sila, may sarili silang pamilya na rin, oo.
Pamilya. Oo. So,
Tapos ako, kung minsan, nangungutang ako doon, minsan, buwanan ako pag nakabayad, minsan na naka-scatter ako.
oh, saan ka kukuha ng pangbayad, tay? Saan ka kukuha ng pangbayad?
Ha?
May pangbayad ka ba?
Ako?
Mm.
May, meron din akong pangbayad dahil meron din minsan nagbibigay din sa akin ng mga, minsan dumadaan dito, minsan may makilala ako, binibigyan ako ng tag isang daan, dalawang daan, tatlong daan.
Ah. So, ang ibig mong sabihin, kung may magdaan dito, bibigyan ka ng mga pira. Abot.
Oo, minsan may dumadaan dito na mga, mga, mga nakakotse. Mandiyan ako nung nagkaupo ako dyan, i-, itatapon lang nila, ibibigay nila sa akin.
Oh. Oh.
Minsan, habang tumatak, oo, ganun.
Ah, abutan ka ng pira. Oh, kaya makapagbayad ka sa inuutang mo. Ali, naka-standby ka sa gilid ng kalsada.
Oo.
So binibigyan ka na lang nila.
Oo, pero hindi ako sabing nagmamalimos.
Oo.
Ah, siguro na naawa sila o naantig ang puso nila para lang ako bigyan, para rin sila makatulong sa akin ng kahit papano.
Oo.
Pero hindi naman sila nagtatanong sa akin kung may pambili ako. Basta diyan lang ako. De, alam mo naman dito paglabas ko, gilid ng kalsada.
Kusa na lang sila bumibigay. Oo.
O kusa na lang.
Oo.
Minsan, yung kaibigan kong tindahan, si Chikoy, si Chico, magpo, pag pumunta sa palengke, ah, minsan nagbibigay sa akin ng mga ulam.
Mm. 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 Mm.
Ayan. Minsan, pinupuntahan ako dito. Yun ang kaibigan ko dyan, maghahatid sa akin dito ng pagkain.
Mm.
Ah, tapos yung nanay ko naman, eh, alam mo naman yung nanay ko, di naman nag-uulam yun ng masarap, puro gulay.
Mm.
Binibigyan din ako dito.
Oo, so matanda na rin yung
Oo.
Mm.
Ay, ang nanay ko matanda na.
Oo. So wala ka bang mga parente din eh? Wala kay mga kamag-anak din eh? Wala?
Ay, ang side na sa parente, ang ano ko lang doon sa twenty-two, yun lang, anak ng kapatid ko.
Hmm. Oo.
Tapos yung De La Cruz dito, kapilido ko lang dito.
Yun lang. Ah, ah, so
Kami dito, ang De La Cruz dito, dalawa lang.
ah, dalawa lang talaga.
Dalawa lang bukod sa mga anak.
Mm.
Kasi kami lang dito ang mga De La Cruz na, na nandito.
Oo, kanino ba tong tapahan na to, tay? Kanino ba to? Bakit ka dito nakatira?
Ah, sa nanay ko to.
Oh, sa nanay mo. Bakit hindi ka dun tumira kay nanay?
Hmm. Ay, hindi ako pwede tumira doon kasi ma ayaw ko mapurisyo sila.
May mga ah, kaya
Kasi sa oras ng pagtae ko, ah, ah, anong alalayan pa nila ako, ayaw ko nung ganun.
oh, oh, oo.
Gusto ko habang kaya ko pa, ako lang.
Oo.
Tapos ayaw ko yung mabilangan ako.
Ayaw mong pabigat ka sa kanila o oo.
Oo, mapabigat, magpabigat ako sa kanila. Ayaw ko yung...
So, kung mag-C R ka, maglaka, mag-ano ka na, magluhod. Saan bang saan ka ba saan ka ba magsi-C R doon kay nanay?
Oo, gani, anong naabutan mo ako? Nagpunta ako doon, naglakad. Oo.
Oo, si nanay ilang taon na?
seventy-four.
seventy-four. May asawa si nanay.
Oh, singko apelyido niyan.
Oo. Singko apelyido.
Oo.
Gibali stepfather mo lang yung ano, ah, ulitin ko, ilang taon ka na dito nakatira sa tapahan?
Oo, stepfather na yun. Dalawang taon na mahigit.
Dalawang taon mahigit.
Oo, kasi January, January ako dito, January two thousand twenty-one.
Oo. So yung mga anak mo palagi na nakapunta dito?
Isang bisis pa lang.
Isang beses pa lang.
Yung ano ko, pangalawa, yung bunso ko na nandito na, nandito naman, pero nandun kasi lumaki yan sa nanay ko, kaya doon lang lagi sa nanay ko yun.
Mm. So yung misis mo, saan na ba talaga siya ngayon?
Ayun, hindi ko na alam kung nasaan ang lupalop yun.
Ah,
Kasi meron na rin asawa yun.
ah, matagal na ba kayong mag-ano, maghahiwalay na?
Oo, doon pa sa Maynila kami naghiwalay.
Ah, sa Maynila.
May trabaho pa ako noon, nung hindi pa ako naputulan ng paa.
Oo, ano bang trabaho mo dun sa Maynila tay dati?
Construction.
Ay, construction ra din.
Construction.
Oo, pero mas ma- mahal ang sahod doon, no, sa Maynila kaysa dito.
Pareho lang.
Ah, pareho lang. Tay, ah, may tanong ko lang sa iyo ha, hindi ka ba namembro sa P W D?
Ako,
Person with Disability, hindi ba?
ana, membro ako sa P W D.
Oo, tapos pero hindi ka pa nakakuha.
Bago lang. Di pa.
Ah, ah. Kasi sayang ba pag hindi ka nakakuha kasi kailangan mo ng ano, ah, maintenance sa katawan mo.
Oo. Kaya kung maka, ano ako doon, maka, medyo maka, sa P W D, kahit hindi ako na membro dito pa nung una, pag abot, pagdating ko dito, medyo may nakapasyal din dito sa akin na nagtrabaho sa munisipyo, ayun binigyan ako ng
Oo. Hmm. Mm. Ah, binigyan ka ng wheelchair.
Oo.
Oo. So, so, oh, so, oh, oy.
Yan, binigyan ako wheelchair na na wala, sira-sira na.
Wala nang lalagayan ng paa na yung wheelchair mo ah.
Wala na, sira na nga yan.
Ah, sira na din.
Oo.
O, kasi nadaanan ko si tatay guys yung kahapon doon sa gilid ng kalsada. Kaya pala, ah, may bumibigay sa iyo. Pag dumadaan, bibigyan ka ng konti-konti.
Oo, minsan, eh, hindi pero hindi naman ako nagpapalimos talaga kasi nahihiya rin ako, eh, 'pag binibigyan ako, ayos lang.
Oo. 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 So wala ka bang binaano yun sa katawan mo tay?
Pero kung
Wala ka bang sakit? Kaluyan naman, wala ka gibati?
Ah, minsan pa 'pag me medyo umaandar yung kidney ko, masakit.
Ah, may, ah, may kidney ka.
Oo, pero yung hindi pa gaano pa pasumpong-sumpong lang.
Ah, pasumpong-sumpong lan.
Oo, pasumpong-sumpong lang yung kuwan ko.
Oo. So buti hindi ka pa naka ano pag mag mag minyo, mag misis ulit.
Ay hindi na, hindi ko na hindi ko na pinapangarap 'yan. Saka wala ng sa sa ngayon kung may papatol may kung may papatol man sa akin, tsamba na.
Hmm. Samba na. Tsaka mahirap na kasi may kapansanan na.
<laughs> Oo, wala ka na, wala ka na.
Oo.
Ano, magpapasilbi ka na lang?
Oo nga. So saan ka nagsasaing tay dito?
Ayan, oh.
Ay, may rice cooker ka.
Oo, rice cooker lang.
May ilaw ba dito? Ah, saan ka nagko-connect ng kuryente? Ay, nanay mo.
Doon sa kanila, oo.
Oo. So ang tubig doon ka din kukuha, doon ka mag-C R.
Oo. Ay hindi, di dito na ako minsan binibigyan ako ng tubig, minsan ako bibili.
Ah, dito. Ah, dito.
Mineral 'yan.
Ah, mineral. Oo. So dito ka.
Oo, tulad ngayon, ayan, wala, wala.
Oo. Oh.
<laughs> Ha?
Kumakain ka na? Nananghalian ka na?
Wala pa.
Bakit wala ka pang panghalian?
Ay, nagkape ako dun sa kaibigan ko si Chico.
Hmm, nagkakap nagkape ka doon.
Oo.
Oo. So mayroon ka pang bigas.
Meron pa yun, konti lang.
Ah, mga dalawang kilo.
Oo, doon ko ina oo, inutang ko rin yan dun.
Dalawang kilo na lang.
Oo.
Mm-hmm. Grabe talaga no, dito ka nakatira sa ano, tapahan. Di ko alam kung anong Tagalog dito sa ano kasi Bisaya tong tapahan. Sa Tagalog ano ba talaga ang ibig sabihin to?
Oo. Eh, ewan ko kung anong, ah, anong tawag ba gangga di ko alam kung anong ga di mo mata maano yan.
Ganggangan? <laughs> Oo.
Ah, basta kay sa ano 'to, sa taga ah, ang ewan ko kung anong tawag nito sa tap sa Tagalog 'tong tapahan.
Basta sa tapahan to sa Bisaya. Oo.
Oo, pero kung anuhin mo, titingnan mo 'to siya, kubo na, kung tawag ba na kubo na
Mm. Oh. Paano pag nagkukupra? May kupras i sasaing, mainit ka dito pag magpatuyo ng kupras?
Ay hindi.
Hindi.
Bukas naman 'to. Saka doon naman, malalim naman 'to 'pag nagkupra, pero hindi naman sila nagkukupra na dito.
Ah. Ah, hindi na.
Binibig bi bini binibenta nila ng buo.
Ah, buo, binibenta nilang buo.
Oo.
Ah, ah.
Hindi na.
So dito ka, di naman masyado mainit kasi nandito ka. So dito lang po siya nakahiga, guys.
Oo.
Oo, naka-open po dito. Oo, open po ang area.
Paggabi baba ko lang 'yan.
Paggabi, close mo to. Oh, ito po yung ano niya.
Oo.
Oo. Hindi ka ba ano tay, nanawagan ka sa ano mo, sa mga anak mo para makadalaw sila dito?
Ay, alam naman nila ang sitwasyon ko dito, hindi ko na kailangan pang da, ma, ma, baka magalit lang sa akin kung halimbawa manawagan pa ako na alam naman nila na ang sitwasyon ko dito, alam nila na nandito ako.
Ah.
Minsan kasi pag tumatawag sila sa anak ko, nagbi-video call, nakikita rin nila ako. Dito, minsan pumupunta rito yung anak ko na bunso.
Ah, ah. Ah, pumupunta dito.
Hmm.
Bigyan ka rin paminsan-minsan.
Oo, minsan lang. Hindi naman sabing madalas, minsan.
Oo.
Oh, tulad ngayon taon na to, mabigyan ka ng tatlong libo sa isang taon, okay na sa akin. Basta meron.
Oo. Oo.
Ah, ako na lang bahala magdiskarte-diskarte kung saan ako. Minsan eh, ay di naman ako pumupunta doon sa mga pamangkin ko, nahihiya rin ako.
Oo.
Hindi rin ako pumupunta sa kapatid ko, nahihiya rin ako.
Mm. Mm.
Magsariling sikap, magsariling sikap lang ako dito. Ay, importante makakain ako sa isang araw, isang beses, wala nang problema.
Oo. Oo.
Kape-kape lang, init, tubig.
Oo, wala nang problema. Wala ka bang bisyo ngayon, tay?
Oh, basta may makain, di ka na mamamatay.
Hindi ka ba nagbibisyo karon, nag-iinom? Wala ka bang
Ako na ako, nanigarilyo ako paminsan-minsan, pero sa inom hindi na.
Ah.
Kasi ang inom, yan ang nagpapataas ng blood sugar ko.
Ah, yung dati mahilig ka ba mag-inom?
Oo, inom.
Alak, oo, mga kahit ano na lang.
Hmm. Pag galing sa trabaho noon, inom.
Oo.
Hmm.
Maka-diabetes ba din yung inom?
Oo, malakas. Pati ng beer, oo.
Ah, malakas. Ah.
Malakas makapagpa-diabetes yan, papataas ng blood sugar.
Oo.
Mahirap pag diabetic ka, tapos kain ka ng kain, kain ka ng karneng baboy, yan, malakas magpapataas ng ano yan, blood sugar.
Oo. Oo.
Pero kung kakain ka lang ng gulay, minsan sa isang araw, puro ng tubig, kain ka lang isang bisis, okay lang.
Hmm.
Kasi tinitikman ko yung ihi ko.
Oo.
Pag tinitikman ko yung ihi ko na matamis, na ano ang kinakain ko, yun ang hindi ko na kakainin.
Hmm.
Pagkakain na ako sa isang araw, isang bisis, tumatabang yung ihi ko.
Ah.
Tinitikman ko yan lagi.
Mm, ikaw pa lang siguro nakatikim ng ihi ba? Kahit ah
Araw-araw ko, tinitikman ko yan tuwing ihi ko, tuwing umaga.
Ah, diyan pala malalaman kung tataas yung diabetes mo.
Hmm. Hmm. Minsan, may paraan ako na pag tumabang yung ihi ko, binabalik ko sa baso, iniinom ko.
Ha?
Hmm.
Di ka ba naanuhan dun nga
Tinitikman ko. Di man ako nandidiri kasi sarili ko naman yun.
Oo, nadidiri?
Ang importante, mawala yung... Pero sumisigla ako pag ihi.
Pero sa Oo, kasi marami nagsasabi sa akin tay na pag ang ihi daw inumin is parang sumisigla yung katawan mo.
Sumisigla ka nga.
Oo.
Basta normal ang ano niya.
Normal yung ano, matabang.
Mm, oo, matabang na medyo maalat kunti. Yan.
Oo.
Sumisigla ka, totoo yan.
Oo, totoo pala yung mga sinasabi nila.
Oo.
O, ma- halos araw-araw ka mag-inom ng ihi?
Ay, hindi naman.
Minsan lang.
Hmm, minsan lang.
Mga isang baso. Ah, pag
Ah, tinitikman ko, ganun lang, isang baso. Minsan, pumipikit na lang ako, hindi ko, iniinom ko lang ng ano, pagkatapos, sabay inuman ng tubig.
Oh. Anong feeling mo tay pag natikman mo yung ihi? Pagkatapos?
Ah, Medyo hindi naman ang ihi ko kasi ano, medyo ma maalat-alat lang ng konti.
Ano bang lasa niya? Maalat ba? Ah.
Oo, tapos 'pag minsan tumatabang para lang siyang tubig, iniinom.
Bale, pag ano doon, ah, mag-ihi ka ng tunga sa baso, inumin mo.
Oo.
Oo.
Oo, tuwing umaga. Talaga nawawala yung sakit-sakit ko sa katawan.
Oo.
Yun, tapos hindi ako kakain ng ano, sa isang beses lang ako kakain sa isang araw. Minsan umaga di ako kakain, tanghali di ako kakain, paggabi na.
Ah, paggabi ka lang kumakain para matulog, ah, busog.
Oo. Oo.
Oo. So tipid na si nanay nimo magbigay siya ng pagkain.
Ay, di alam alam mo yung nanay ko minsan kumakain nga yan walang ulam.
Mm.
Kaya ako, hindi na ako na ano, nasabing hatiran niyo akong pagkain dito, wala naman talagang ihahatid kahit may pera yan, tipid kasi yan.
Mm. Mm.
Oo. May mga ulam yan, may may gulay yan na tanim.
Mm.
Minsan tinatamad, di man mahilig magluto-luto yan, ibenta doon.
Mm, binta lang niya.
Hmm.
Oh, so grabe no, nakaluhod ka pa lang pag ano, ito di na mo nalalabhan to. Nilab labahan minsan.
Labahan yan. Oo, eh, papalit-palit man yan.
Ah.
Nakaisang araw lang minsan 'pag may mga putik tulad yan, pag umuulan ng konti,
Oo. Mm.
nagkaputik na 'to, papalitan ko naman ito. Yung isa napuputol nga. Ayan oh, mga ano, labahan lang ngayon pagka kinabukasan dumi na.
Mm. Mm.
Laban na naman ulit.
Mahirap, mahirap tayo no sa sitwasyon ng ganyan. Mahi Oo.
Oo, mahirap talaga. Dahil 'pag ikaw lang 'pag ikaw lang sarili mo, nag 'pag wala kang upuan, masakit maglakad na nakaluhod ka lang.
Mm.
Para kang gapang, daig mo pa unggoy.
Mm. Oo. Oo nga.
<laughs>
So ikaw, ano masasabi mo tay sa mga umiinom no, ma- malakas umiinom ng mga alak, ano masasabi mo sa kanila kasi naranasan mo yan, kasi nagkaroon ka ng diabetic, ano ba masasabi mo?
Ah, masasabi ko lang sa kanila na dapat kalma-kalmahin nila yung pag-iinom saka yung mga mahilig sa karneng baboy. Diyan kasi ako na nag nag-umpisa ng kuwan, saka yung mahilig sa mga ginatan.
Ah. Mm.
Yan.
Matagal na ba yung kidney na ano, gina kuanin mo, bati?
Ba bago lang.
Bago lang. Saan ba siya mag ano, saan ba siya magsugmat?
Mga dito.
Dalawa.
Hmm, dito.
Ah, dalawang bayawang.
Oh, 'pag sumasakit yan, bago lang ako nung nakita mo ako doon, nung lima kayo, nakahiga lang ako noon tatlong araw kasi hindi ako maka hindi ako makahiga ng straight kasi masakit.
Mm. Mm. Masakit siya.
Oh, ngayon masakit-sakit pa nga eh.
Dalawa, dalawang ano? Dalawa.
Oh. Minsan nagpapabili ako doon sa kaibigan ko si Chico ng kidney care.
Kidney care, oo.
Mm. Minsan nawawala konti pero hindi naman talaga gamot, ah, yung ano talaga pampakalma lang yung kidney care, hindi naman talaga na ano yan.
Gamot na ano yan. Oo.
Oh, ang ang ano lang diyan, kontrolin na lang ang pagkain.
Hmm.
Yun tigos, yun siguro yung baboy, no? Karning baboy talaga yung maka ano.
Oo, tumataas yung blood sugar ko dyan. Kasi sa Maynila no, mahilig ako sa karneng baboy.
Oo.
Tapos nung pag tumaas yung sugar ko, nahihilo ako.
Mm. Mm.
Di pumupunta ako doon sa, malapit lang eh. Magkano lang naman pamasahe, eight pesos lang.
Oo. Oo.
Pumunta, pupunta agad ako sa General.
Mm.
General Hospital. Magpa-check ako sa ihi ko, saka sa dugo ko.
Mm.
Mataas nga yung blood sugar ko.
Mm.
Uh, yung mga kaibigan ko pumupunta rin dito. Mga, ako rin pumupunta rin doon sa kanila.
Mm.
Para malilibang lang yung sarili ko.
So,
Pag hindi mo nililibang yung sarili mo, wala rin mangyayari. Kasi mamamatay ka lang <laughs> sa bangungot.
mm. Oo nga. <laughs> Oo.
<laughs>
Mas mabuti na nga kahit nahirapan tayo, masayahin pa rin para di maano ba.
Hmm. Ayun naman. Oo. Pag hindi, pag ikaw may diferensya ka sa katawan mo, pag sinundan mo ang diferensya sa katawan mo, ma, di, di, hindi hahaba ang buhay mo.
Oo. Lalo na pag o lalo na pag madala ka sa emosyon nimo, maghuna-huna kag dautan nga gusto mong mag-ano na.
Oo.
Buti ka hindi ka nakapag-isip ng masama sa iyong sarili.
Oo. Mm. Kailangan pag ganitong sitwasyon, hindi mo ila, hindi ka lang, di, wag mo ilalagay yung mga problema sa dibdib mo.
Mm.
Kailangan, eh, pa, paano mo na
Oo. Kailangan may oo.
iwas-iwas mo yung mga problema mo. Kaya pag hindi ka, lalo na yung problema, problema ka, may sakit ka, tapos pinoproblema mo yung sakit mo, tapos hindi ka naglalabas ng bahay, maaga ka talagang mamamatay.
Oo. Mm. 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 Oo.
Kasi madagdagan yung sakit mo eh.
Oo nga, kasi stress ka pa sa kuwan, tapos may kapansanan ka pa.
Oo. Oo. Ako kahit pinilit ko, nung isang araw, hindi na yan gumulong.
Oo.
Iniayos-ayos ko, gumapang ako nun, dala ko ito upuan, eh, naglakad ako nung papunta nila ni dito.
O oo. Para lang makatingin ka sa mga ano, labas.
Oo. Oo.
So ito po yung wheelchair niya guys, oh. Oh, sira na pong sira na pong wheelchair.
Wala nang guma.
Paminsan ano lang to tay. Minsan gumulong, minsan hindi.
Oo.
Oo, so ito wala na pong wheelchair si ano, sira na po talaga. Hmm.
Ay, kung sino man may puso dyan, ay gusto ko sanang mapalitan tong wheelchair ko. Dahil wala <laughs> naman akong kakayahan para bumili niyan.
Mm. Oo. So magkano ba talaga ang wheelchair ngayon, tay? Sa ano mo, sa tingin mo, mga magkano?
Ay, ang doon sa kapitbahay namin, bumili, bumili sila four five daw.
So ano tay ha, magbigay ako sa'yo ng bigas, kunting bigas ha, para makatulong tayo sa iyo.
Oh, wala naman problema, okay lang.
Oh. Tay, magbigay akong kunting bigas sa iyo tay ha.
Ay, salamat.
Oo.
Oo.
Oo, kahit ganyan lang, sana makatulong din yan sa iyo.
Oo, basta importante, meron din. Oh, problema yan.
Oh, anong masasabi mo tay?
Ah, magpapasalamat din ako sa mga sponsor na uh, nagbibigay ng mga Tulad nito.
Oo.
Ayan, malaki akong papasalamat malaki rin pasalamat ko.
Mm.
Dahil kahit papaano nakatulong din sa akin ng konti.
Oo, so hayaan mo tay ha, yung hiningi mo na pang wheelchair, di ko magsaad ha. Kung kailan ko kailan ako makabalik or basta magampo lang ta sa Ginoo.
Oo. Oo.
Posible sa Ginoo di ko magsaad og diha-diha dahil mahatag na ako sa imo ha.
Ah.
Basta manalig lang tayo sa Panginoon, sa, sana makabalik tayo, mabigay natin yung wheelchair mo. Oo.
Oo.
So palagi ka ba nagsisimba? Nagsisimba ka ba minsan?
Ay, nung ano pa makagulong 'yan, ngayon hindi na makasimba, paano kung makasimba niyan, sino wala namang wala namang mag-ano sa akin, alalay doon kasi alam mo kasi yung mga tao minsan, eh, mga kaanak nahihiya din tumulak.
Oo. Oo, oo. Ah, oo, oo.
Oo, kasi iba ang pagtingin nila sa sarili nila ba na meron silang mga kaanak na ganyan, di naman sila kan sabi nga umaalalay sa mga ganyan.
Mm. Oo. Mm. Mm.
Ang mas maganda pa yung ibang tao umaalalay pa sa akin.
Oo.
Oo, totoo 'yan. Eh, yung anak ko na umaalalay sa akin wala dito.
Mm.
Kaya hindi ako ma kung gustuhin ko mang magsimba, mag-ano, anong gagawin ko, gagapang ako doon sa simbahan.
Oo. So ngayon mag-ano ka na lang, magdasal na lang kahit hindi nakasimba.
Eh Oo, kahit papaano sarili mo sarili ko na lang pagdasal ko nito na patawarin ako sa mga kasalanan ko nung nung nagawa ko noon.
Oo. Oo.
At ngayon ganito na ako, parusa na siguro sa Panginoon 'to o pinagtiis lang ako.
Mm.
May plano pa siguro ang Panginoon para sa akin, pero
Mm. Mm.
gagawin ko, di naman ako kung gusto ko mang gawin magsimba, hindi naman ako makapunta sa simbahan.
Mm.
Eh, di dito na lang sa bahay kay wala naman na wala naman aalalay sa akin.
Oo. Mm. So diyan lang yan tay ha, bigyan din kita ng konting pera para may pangbili ka ng gatas o ano ba ang ano, bawal sa yung gatas no?
Oo. Ah. Oo, mga mo di pwe pwede ang gatas, wala namang problema basta walang asukal.
Pero hindi na lag, ah, lagyan na lang, hindi lagyan ng sugar.
Oo.
Oo. So ito tay, may bigay din ako ng konting pera sa iyo ha.
Oo, sige walang problema.
Oo, kahit konti lang yan tay, makatulong na yan.
Oo.
Oo, bili mo ng ano mang gusto mo para pang ulam nimo.
Oo.
Oo. So masaya ka ba ngayon tay?
Ay, sobrang saya naman.
Oo.
Eh, itong ganito malaking pasalamat at nagpapasalamat ako mala maligaya rin ako na binibigyan rin ako ng mga ganitong katulad sa inyo.
Oo.
Kasi yung iba nga hindi nga maka ano sa akin ng mga ganito.
Oo. Kasi araw-araw tayong nagkain eh.
Hmm, na Oo, araw-araw ka nagkain.
Oo.
At nagpapasalamat din ako sa mga nag-sponsor katulad sa sa inyo, kayo nung Oo.
Oh, salamat nga pala kay ano, Mami Charma, Mami Disigutang, uh, Mami Ruby Villanueva, Mami Miho Bibi, Mami Marlene Ventura. Sila po yung nag-sponsor guys sa pambigas natin, pang-ayuda para itulong sa mga kababayan natin naghirap.
Oo.
So si tatay, uh, sana po uh, kung sino man nakapanood sa video na ito, paki-share, paki-like, paki-subscribe sa hindi pa nakasubscribe. Sana mabigyan po si tatay ng uh, kahit hindi brand new na wheelchair, basta may wheelchair, masaya na si tatay kasi yung wheelchair po niya guys, oh, Ito, hindi na po gugulong to.
Oo.
Oo, sira na. Tsaka dito po magtambay si tatay doon sa kalsada kasi pag may dumadaan doon, ah, bibigyan po si tatay ng konti para makabili po siya ng ano. Tingnan po, ito po yung tapahan, no. So ito po lang po yung ano niya, ah, tabil sa ah, kanyang ano para makakuan si tatay, hindi siya mabasa. Buti di pa tulo tay. Buti di pa tulo.
Ah, tulo na. Ano, nangingi ng ano rin ako, yung mga, yung mga kay, kay Chico, hingi, naghumingi na ako ng mga sampung piraso para itapal ko lang dyan.
Mm. Ah, naghingi ka ng ng kuan bubong para tapal lang yung amakan.
Oo, para itapal lang dyan sa butas. Hmm.
Oo. So ito tay ha.
Kasi, mm,
Oh, di na ako magtagal tay. Uh, uwi na ako. Pag hayaan mo na lang ha, baka may awa ang Panginoon, ah, makabalik ako dito, mabigyan ka ng kung ano-ano man ang maibigay sa iyo ha. Basta magla magdasal lang tayo palagi ha.
oo, sige. Oo, lagi naman tayo nagdadasal kung para may grasyang dumarating, baka may grasyang dumarating o hindi mo, hindi mo alam kung meron pang iba pa.
Oo. Oo. Mm. Mm.
Asa man ang mga kauban mo di ay do?
Tay ha. So magdasal na lang palagi sa Panginoon tay ha.
Oo, sige.
Hayaan mo baka may kuha ng Panginoon, makabalik ako dito ha.
Oo, sige.
Oo, so maraming salamat tay.
Salamat din.
Oo, so ayan, uwi na tayo guys. Sorry.
Hey, thank you.
So, ayan, dito po nakatira po si tatay sa tapahan ito. Dito po siya nakatira. So ayan.